My cravings for igado. And here it is. Let's watch how it was cooked. Much love in the kitchen. At ito na nga ang ating pinamalengkeng mga rekado para sa ating igado. Siyempre, may dinagdag tayong mga ibang food and take note, that's not sponsored. Tara na at magbayad na tayo. Tapos ay umuwi na kami at ihinanda na ang mga lulutuin. Unahin natin ang carrots na pan-fried. Ginagawa ko to lagi kapag ako ay nagluluto ng carrots para maging crispy yung carrots natin pagkakain na tayo. Kahit pag nagpapansit ako or ano man ang luto na involved ang carrots. Next is that we will saute the onions and the garlic in a low fire. So, lagay muna natin ang cooking oil and then sunod natin ang sibuyas at saka bawang. Take note ha, low fire lang po and then kaunting mekos para hindi masunog ang ating sibuyas at bawang. So, ingatan mo yung pag-ikot mo sa kanya, baka mamaya magaya yan sa feelings niya para sa'yo. Sunod naman natin ngayon yung karne ng baboy na na-slice na nga accordingly. So, pag ginisa natin yung baboy, bawang at sibuyas, bantayan natin. Lagi natin iikutin para hindi siya masunog. Pero wag mong igaya sa feelings niya para sa'yo ha, na lumamlam. So, lagyan natin ng suka. Silver Swan, baka naman. Oh. Yung suka, yung tama lang ah, ang asim. And then, maglagay tayo ng konting dahon ng laurel or bay leaves. Sunod natin ang toyo, Silver Swan, baka naman ulit. At konting mekos pa nga para maging balance yung pagkaluto ng karne. And then, let it simmer for five minutes and slight mekos. After that, dagdagan na natin ng tubig. Yan. Actually, one glass lang. Trinay ko lang muna siya kung kakayanin ng one cup of water. Pero, apparently, dadagdagan ko pa rin siya kasi baka mamaya matuyo yung ating niluluto. And we need na maging malambot yung karne.
Yan. So, let it boil for a while. Anyway pala, wala kasing lomo, kaya ang kinuha ko dyan ay kasim. Tapos, napakabait nila. Pumayag sila sa, sila sa request ko kung pwedeng ipakat for igado. So, hindi na ako nahirapang mag-slice ng igado kanina. Kaya naman yung mga rekado na lang ang in-slice ko like carrots, bell pepper, sibuyas, and garlic. Ito yung mga unang prepare ko bago ako nag-gisa kasi sila yung mga mas kailangan. So habang pinapalambot ko naman yung kasim, ni-slice ko na nga sa desired cut yung laman loob. Pero syempre, binabalik-balikan ko yung niluluto ko para hindi siya masunog. At kapag malambot na ang ating meat, lagyan na natin siya ng cubes, pork cubes, nor bikenemen. Tapos, isunod na natin na ilagay ang ating laman loob. Kasi madali lang itong maluto. And then, konting mekos hanggang sa mag-change na yung color niya. And then, add our bell pepper, followed by the carrots, yung itinabi natin kanina na pinan-fry. Afterwards, haluan rin natin ng green peas. Yung sachet lang yung binili ko kasi masyadong marami yung can. Tapos, dagdagan din natin siya ng black pepper to taste. Mekos-mekos, and yan. Handa na siyang iserve. Craving na talaga ako. So, kung gusto nyo pa pong panoorin, ito yung mga ganap kanina nung namalengke ako. Ito yung sa meat, tapos pinaawi ko siya. And then, namili din ako ng mga gulay habang siya ay kinakat. So, weigh in na ng mga gulay. Tapos, nakalimutan ko palang bumili ng mga pang spices. Kaya, binalikan ko yung display area. Ulitin ko po ha, hindi sponsor dito. Yun lamang po and salamat po sa pagnood.